Pwede ba namang hindi natin pag-usapan ng adobo? Eh ito ang pinakasikat na Filipino dish sa buong mundo. Ang salitang adobo ay nanggaling sa salitang Espanyol na adobar, na ang ibig sabihin to marinate or to pickle. Karaniwan kasi itong niluluto o ibinababad sa suka. Pero sabi ng ilang mga eksperto, hindi raw totoo na nakuha lang natin sa mga Espanyol ang pagluluto ng adobo. Bago pa man daw dumating ang mga Espanyol dito sa Pilipinas, nagluluto na ng adobo ang ating mga ninuno. Hindi nga lang adobo ang tawag nila dito. In fact, kung babasahin ang mga isinulat ng explorer na si Antonio Pigafetta nang dumaong sila sa Pilipinas kasama si Magellan noong fifteen twenty-one, sinabi ni Pigafetta na isa sa mga pagkaing inihain daw sa kanila noon ng mga sinaunang Pilipino ay karne na medyo maalat. Bukod sa pagkaing maalat, mahilig din daw ang mga sinaunang Pilipino sa pagkaing pinaasim ng suka. Hindi alam ni Pigafetta kung ano ang tawag dito, kaya binansagan na lang niya ito na adobo, tulad ng pag-aadobar o pagmamarinate na ginagawa nila sa Espanya.